Puring, ilang beses kita ni tinanggal dyan, no? Naku, magagalit talaga yung may-ari niyan. Ilang beses kitang tinanggal dyan kasi. Di, patingin. Oh. Nako, damit niya ano yan, engineer. Ikaw talaga, ilang beses kita talaga na tinanggal dyan, kaya babalik at babalik ka talaga. May karton kasi akong binigay sa'yo, ayaw mo naman. Ako. Ito talaga. Dito ka lang sana, oh. Damit kasi yan ni engineer eh. Dito ka, dito ka. Dito ka lang sana. Diyan lang, oh. Diyan lang, oh. Diyan. Damit yun ni engineer kasi eh. Diyan ka lang. Diyan lang, oh. Takip, oh. Malamig ba? Oh, diyan lang. Damit kasi yun ni engineer. Ay, nako. Tigas ng ulo. Ang pinagagawa mo kasi. Mas okay lang dyan. Diyan ka lang, diyan ka lang. Mas okay dyan.